Hello, hello! Kumusta po kayong lahat? Nandito na naman po ako for another video topic. Ang ating pinaka-video topic ngayon ay kung papaano palitan ang background ng ating uh, video na ini-edit. Siyempre, ang ginamit natin na editing application ay CapCut. So, introduce ko muna yung aking uh, channel. Ito po yung gagawin natin sa pag-adjust or pagpapalit ng ating uh, background. Na gamit ay CapCut application. Yung mga wala pa pong uh, CapCut application, pwede tayong mag-download from Play Store for free. Kasi may mga application pong hindi libre gamitin. Then, ganito po yung itsura ng ating CapCut application. Yan. So, i-click po natin, CapCut. Then, meron tayong uh, new project. I-click po natin ang new project. Then, magpo-proceed siya sa ating uh, gallery. Meron na tayong naka-prepare na videos na gagamitin sa ating uh, topic ngayon. Pwede nga uh, gagamitin natin, i-, i- papalitan yung background, pwedeng mga litrato lang or photos. Pwede naman yan, videos or photos, pwede. So, yung ating gagamitin ay nature, no? Yan siya. So, i-click natin yan. Scenery. In other words, scenery or nature. Click. Then, i-click natin yung add. Para mag-add siya sa ating uh, editing application na CapCut. So, na-add na sa ating uh, editing application yan. So, meron tayong, uh, meron po tayong dalawang uri ng reminders dito. Una, kapag kayong ginamit ninyong uh, background ay nanggaling sa Pexel, free to download, free to use na background, hindi makaka-copyright yan. Ang uh, papalitan lang or i-edit lang yung size ng video na ginagawa ninyo or ine-edit ninyo. Pwedeng sixteen by nine or nine by sixteen. And number two reminder, pagka yung background na ginamit ninyo ay galing sa CapCut application, i-edit po ninyo yung kinuha ninyong uh, background sa CapCut para iwas copyright. No? So, yun lang po. Considering yung ating gagawin ngayon ay galing sa CapCut application, yung background na ginamit natin. So, mag-edit tayo sa volume, sa sizes, sa adjustment ng brightness, color, and et cetera. So, ito na, gagawin natin. So, punta tayo sa ating uh, editing tool. So, yan. Edit natin, i-click natin yung parang gunting, no? Scissor. So, i-click natin yan. Click. And then, punta tayo sa, i-edit natin yung size. No? Ito siya. Yung transform. Yan. I-click natin yan. So, i-click click din natin yung crop. Then, yung sizes na available dyan is custom nine by sixteen, sixteen by nine, one by one. So, yung ating gagamitin is, syempre, YouTube. Yung gagamitin natin, pwedeng sixteen by nine or nine by sixteen. Ang gagamitin natin is sixteen by nine. No? Then, i-click lang natin ito. Yan. Click natin. Yan. sixteen by nine yung gagamitin natin. Click natin yung sixteen by nine. Okay. Yan na. No? Then, go back tayo. Sunod, yung uh, i-edit natin yung speed. No? Ito siya. Click natin yan. Kahit na konti lang naman, at least uh, na-edit natin. Hindi siya kagaya nung dati na nakuha natin sa CapCut. So, click natin yung speed. Then, click din natin yung normal. Click natin yan. So, yan yung lilitaw. So, i-click lang natin, adjust natin yung, yung bilog, no? Yan. Kahit na zero point one lang.
So, adjust natin to the left. one yan. So, gawin natin point eight or point nine. Pwede na yan. Then, i-click natin yung okay. Yan, i-click natin yung check. Okay, go back. Then, ano pang i-adjust natin dito? Yung adjustment. Sandali, yung volume muna, no? Volume, eto siya. Click natin yan. Volume. Then, madali lang naman yan. So, yan. Adjust natin to the right, uh, left yan. O yan, naging zero. And then, i-click natin yung okay, yung check, no? Yan, click natin yan. Okay, ano pa ba? So, yung isa na lang, yung adjustment. Ito. Click natin ito. Yan. Okay. Click natin yan. Mm. So, under adjustment, meron siyang brightness, no? Merong uh, contrast, merong saturation, and so forth, no? So, kahit na konti lang naman nyo, i-adjust nyo to the left yan, para yung iba, ma-adjust ninyo, makita ninyo. So, yung brightness, kahit na point two, point one, no? And then, yung uh, contrast, yan, kahit na point two, point three lang yan, and so forth. And then, pagtapos na ninyong in-adjust, syempre, i-click lang yung okay. Yan yung check. Okay. So, tapos na yung ina-adjust natin. Then, mag-add tayo ng uh, iba pang uh, background. Dito tayo sa ating uh, overlay dahil mag-a-add tayo ng ibang background. Pupunta tayo sa ating uh, gallery, doon sa naka-prepare nating video na na-edit na. Okay, so i-click natin yung overlay. Yan, click natin and then click ulit yung overlay. Yan, click ninyo ulit yan. Mm-hmm. So, napunta tayo dun sa ating gallery. Yan, naka-prepare na video natin. No? So, click natin.
Yan. And then, click add para mapunta siya sa ating CapCut application. Yan na. Okay. So, ano ba yung babaguhin natin dyan? So, pwede natin uh, baguhin din as it is yung uh, volume. No? Yung volume. Dali, back tayo. Yan. So, mag-e-edit tayo para malinaw. Mag-e-edit tayo. Yan, i-click natin yung parang gunting, no? Yan siya. Okay. So, click natin. So, yan. Then, i-click natin syempre yung volume, no? Si-zero natin yung volume. Click natin yan. Click volume and then si-zero natin yan. Oh, move to the left para zero. And then, okay na natin, syempre. Yan. Click na natin yan. Okay na yan. And then, ano pa? So, i-adjust natin yung ating uh, speed. Gawin natin zero. zero yung speed. Yan. So, adjust natin. So, click natin yung normal. Yan. Okay. And then, click natin ito, oh. Yan. Uh, kahit na zero point one lang naman. zero point one, okay na. So, and then, click na yung okay. Yan. Click. Then, go back. Ano pa ba? So, remove. Susunod na gagawin natin, remove yung background. So, alisin natin yung uh, background na to. Yan. Alisin natin yung background na yan para yung matitira is ito lang. Yan. Yung mga dalawang yan. Yung, yung tao. <laughs> No? Yun lang matira. So, and again, click natin yung remove background. Yan siya. Click. And then, click pa rin natin yung auto removal. Click. And then, of course, i-click, na, i-click natin yung okay, yung check.
Oh, kita nyo? Nawala na yung background. Oh, yung dalawang uh, magka-partner na lang ang nakita ninyo. Okay? And then paliitin natin yung ating uh, yung ating uh, dalawang uh, natirang uh, ano diyan, yung ginagamit nating uh, natirang portion ng ating video. Paano paliliitin yan? Ganito yung gagawin natin. Go back tayo. Then, punta tayo sa basic. Basic, ito siya. Punta tayo dito, no? Yan. Basic. Yan, kita nyo? I-click natin yan. Click. Then, dito sa portion na to, meron siyang position. Meron siyang position. Pwedeng i-move siya horizontally. Then, dun sa, meron siyang x-axis, no? Yan, yung x. Yung x-axis, meron siya. Okay, yan, meron siyang x-axis. Meron siyang y-axis. Pag, pagka x-axis, yan ay imumove mong horizontally. Yan, horizontal. Pagka y-axis siya, imumove mo siyang vertical or horiz-, uh, yeah, vertical. So, ngayon, pagka naman na uh, paliliitin mo yung, uh, yung uh, video or yung photos na natira, ito ang i-click natin yung scale. Paliliitin or medyo ilalaki yung uh, naiwan nating ano, uh, video. So, kiklik natin yung scale, no? Ito yung i-click natin since paliliitin natin ng konti. Ito siya, click natin yung scale. Yan. So, i-move natin siya, paliliitin natin. So, move siya to the right. Ganito. I-move siya to the right. Yan. Para lumiit, no? Para kunin yung gusto ninyong size. Okay? So, move to the right. Paliliitin ng konti. Yan siya. And then, click natin yung, pag okay na yung size nyo, i-click natin yung okay, yung check. Then, sunod, No? Kung okay na yung size, i-ano natin, punta tayo sa position. Ito. Click natin yan. Para sa horizontal and vertical. So, click natin. Position. Click natin. Ngayon, i-click natin pa, pa kanan. Wait, wait. Yan. I-move natin pa kaliwa, papuntang kanan yung picture. Kung saan direction nyo gusto. No? So, nakikita ninyo yung uh, kulay blue. So, ito lang yung adjust natin. Kung pakaliwa or pakanan nyo gusto. So, atin, yung atin, i-move natin yan. Going to the right yung ating uh, photos or movable video. Yan siya. So, okay na. Nagmo-move po siya horizontally. X-axis ang tawag doon. Horizontal. Yan. So, i-move naman natin sa y-axis or vertical. Yan. Pakaliwa yung movement, pababa naman sila. Yan. Okay. Ayan po siya. Parang totoo, no? Hmm. Kita niyo? So, pag final na tapos na yan, ang gagawin natin, syempre, i-check na lang natin yung okay. Click natin yung okay. O, tapos na. And then, okay na yan. Hindi na tayo mag-a-adjust sa ating, uh, kung gusto nyo mag-adjust pa dun sa ano, dun sa contrast, dun sa brightness, pwede naman, lalo na kung galing yan sa, sa CapCut background, for sure, na hindi uh, makaka-copyright. So, yan siya. So, okay na. Go back tayo. And then, tapos na po yung ating uh, pinalitang background. Okay? So, yan. Oh. So, ipi-play natin mamaya. Putulin lang natin yung ating, uh, ano, yung ating uh, sobrang uh, video. Yan siya. Pwede nating i-ano to, yung uh, pangalawa, yung dalawang mag-partner, pwede nating i, para medyo mahaba siya. Yung ating video. Pwede nating i-click yung duplicate para ma-times to to. Yan, yan, yan. Ma-times to yan.
Okay, i-click natin yung duplicate. Yan, para mag-times two siya. Yung length ng video natin. So, duplicate. And to make sure, pagka ine-, may ine-edit tayong portion is, yan. Yung white, pagka kasi hindi tayo nag-e-edit, ganyan yung itsura niya, no? Yan, wala siyang puti. Wala siyang puti, no? Ngayon, para to, to show na ini-edit natin, i-click lang natin ng isa yan. Para yan. So, dahil ang portion na itong ini-edit natin, yan, may puti, no? Click lang ng isang beses hanggang sa lumitaw yan. Yan, no? Yung puti. So, i-ano natin, click natin para mag-duplicate siya. Madagdagan ng isa pang kopya. Yan, okay. Okay na yan. So, i-play nga natin. Oh. So, yan na. Yan na po yung inedit nating uh, video. Ang galing, ang ganda. So, hanggang dyan na lamang po yung ating uh, video topic ngayon. Sana nakatulong ito sa inyo, additional sa inyong uh, nalaman. Ngayon, para uh, ma-update kayo or updated kayo sa mga susunod pa nating video, uh, mag-subscribe po kayo and then like, comments. Hanggang dito na lamang po yung ating uh, video topic. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!